Alright, so magandang hapon sa inyo lahat. Nandito ngayon sa bayan ng Calabanga, Camarines Sur para bisitahin namin ang isa sa napakasagradong lugar dito. Ito po yung Hinulid Shrine. Pero bago ang lahat, ito po itinuturo ko ay papunta po yan sa Calabanga proper at dito na po sa bandang kaliwa ko ay papunta po yan sa Naga City. So ito pong Hinulid Shrine ay kada mahal na araw ay marami po at libo-libong debotante ang pumipila dito at nagbibisita. Ngayon po ay regular days, dito po ang daan yan. So siguro mga 50 meters ay malapit na po kayo sa Amang Hinulid. Pero po pag mahal na araw ay dito po ang daan, dito po sila naglalakad papasok at diyan po sila pumipila papunta po sa Amang Hinulid. So libo-libo ang pumupunta dito para makita nyo at masaksihan nyo po ang Amang Hinulid ay samahan nyo ako sa vlog na ito. Let's go! Alright, so magandang hapon sa inyo lahat. After namin bisitahin ang simbahan sa bayan ng Bonbon, Camarines Sur ay nagdiretso kami dito sa bayan ng Calabanga para bisitahin namin si Amang Hinulid. Ito po yung pinakasagradong kapilya dito sa bayan na ito. So kung makikita nyo, meron nagtitinda mga merienda, meron nagtitinda mga souvenirs. At hindi lang yan, isa sa mga binibili dito ay yung lana ni Ama na kung saan pag ipinahid mo daw sa katawan mo na may kapansanan ay magamot. Ayan, so mamaya papasukin natin yan pero hindi na tayo kukuha ng mga clips dyan. Isang voice over lang para makita na naman ninyo kung ano po ang sinasabi namin na sagradong lugar dito at sagradong Amang Hinulid. Kasi libo-libo mga debotante ay pumupunta dito kada mahal na araw. Kaya sa mga hindi pa nakapunta dito, samahan niyo ako sa vlog na ito. So nandito nga kami sa loob ng kapilya ni Amang Hinulid. So kung makikita nyo, marami nagdadasal. Ayan, sa mga upuan. At sa labas po ay marami nagtitinda ng mga merienda, ng mga souvenir ni Amang Hinulid. So ayun, every time na mahal na araw po ay marami pumupunta dito, libo-libong debotante ang pumupunta dito, nagpipila para mahalikan lamang at mahawakan at makita ang aming Amang Hinulid dito sa bayan ng Calabanga, Camarines Sur. Bakit marami pumupunta dito? Kasi pinaniniwalaan po namin na itong nakahigang ito, pag hinawakan mo at magdasal ka, ay sigurado yung mga problema mo ay mabibigyan ng solusyon. At hindi lang yan, ito pong nakahiga dito pag hinawakan mo ay nakagamot ng mga kapansanan ng may sakit. Kaya marami po ditong pumupunta, halos libo-libo talaga ang mga pumipila dito. So kung makikita nyo, ang dami nga nagdadasal, ang daming naniniwala. At doon po sa tinuturo ko ay kung saan po pwede kayo magsindi ng kandila. Ayan. So kung makikita nyo, ang dami nakapila. So hindi dito nawawala ng tao. Maraming bumibisita dito kahit regular days, kahit hindi mahal na araw, ay maraming pumupunta po dito. Kasi nga talagang humingi sila ng tulong sa taas. Ayan. So napakabango dito sa kapilyang ito, amoy bulaklak na kung saan nakalagay doon sa Amang Hinulid. Ayan, marami po titinda sa labas. So kung makikita nyo, ayan.
So, mga debotante ay naglalakad po sila. Mahal na Araw, every Thursday po sila. So, kami po ay ginagawa namin yan isang beses sa isang taon kasi nga parang panata na rin namin yan. Ayan, yun, na nagsisilbi kami sa aming Jesu Cristo. Ayan. So, yun, naglalakad kami simula Naga hanggang Calabanga. So, almost inaabot kami ng 2 oras. Ayan, lakad lang talaga yan ha. Pero pauwi ay sumasakay po kami ng jeep. So, hanggang ngayon, marami pa din na pumipila. So, hindi na kasi ako nakakapunta dito at gusto ko rin makita ninyo kung ano po yung pinupunta namin dito sa lugar namin every time na Mahal na Araw. Ayan, nandun yung anak ko, kitang-kita sa may salamin. Ayan, at dito yung mga nagdadasal. So, sa mga hindi pa nakakapunta dito, puntahan niyo po ito, Mahal na Araw. Ayun, pinaniniwalaan nga namin talaga na gamot na kapansanan, na may sakit, at lahat ng mga problema, pag nagdasal kayo dito, ay mawawala. Hindi, hindi naman mawawala, pero mabibigyan ng solusyon. Ayan, so panata namin to at paniniwala namin bilang mga Katoliko. Ayan, so yun.